Pambabato ng pen si Chie Filomeno mula sa crowd sa isang dinaluhang event. Sa kabila ng insidente, itinuloy ang interview na parang walang nangyari at nakasmile pa rin si Chie. Pero hirit ng fans ng aktres, kailangan daw nitong idemanda ang nambato dahil isa na raw itong harassment at maituturing na banta sa buhay ni Chie. Samantala, wala pa namang komento ngayon si Chie ukol dito. Binato ng pen. Mm-mm. Ayun.
Bastos, no? Meron nga iba eh.
Kaloka.
Merong tubig.
Nagbabato ng tu o tubig eh.
Meron akong nakita nag-concert, ah, 'di ba parang binato ng tubig, talagang
Mm.
Pero, pero ang wag lang mangyari, ah, ewan ko kung alam mo to, for sure alam nyo,
tinamaan siya.
Oh.
yung concert ni Selena Dredd, di ba?
Ay, oo.
Mm.
Yung panay na binaril siya, wag naman sanang ganat, sana babe, babe na, wag naman maging rude yung mga tao, di ba?
Alam ko yun. Yes, kaya nga. Tao, tama.
Siyempre, kung hindi demanda, eh, nako, baka pinalagpas niya lang. And besides, baka hindi niya kilala kung sino yung nambato. Pero sana po, yung mga ano, panay, wag naman maging rude, di ba?
Sobrang, sobrang nagulat talaga si Chie, oh. Pero na professional siya, ha.
Kawawa naman, di ba?
Itinuloy, itinuloy pa rin niya ang kanyang,
Oo.
Professional as she is, di ba?
mm, yeah.
Parang ganun.
Oo, pero teka bigyan.